Ako isang labandera at saka pag wala akong laba, naglalako ako ng kakanin. Nahihiya ako dati magsasalita na magtitinda ako. Ito ay bili na kayo kasi wala akong ngipin. Nakakahiya. So, nung nalaman ko na ang Las Piñas City mayroong libreng postiso. Sabi ko, ako po si Elizabeth Kayayan, nakatira sa Berdan Hernandez Compound. Gusto ko sana magkangipin. Ma'am, pwede mo ba ako matulungan? Yon ang sulat ko. Bigla naman, inano ko, binig, binigay ko doon sa mayor's office. Binigay nila agad ang Xerox copy ko. Sabi niya, ma'am, tawagan ka namin kung mayroon na. So siguro mga tatlong araw, tinawagan ako agad. Sinukatan nila ako. Hanggang tatlong beses ako bumalik doon. Sinukatan, tapos balik ako, gitesting, pangalawa, pagpangatlo, doon na, nakuha ko na to. Ang ganda-ganda nga eh. Hindi na ako nahihiya maglako ng <laughs> paninda ko. Kaya malaki talagang tulong sa akin yung libre ng pustiso. Laki kong pasalamat sa ating mabuting mayor ng Las Piñas City. Maraming salamat talaga, Mayor, sa project mong magkapustiso kami.